Boom! So what's up sa inyo mga, mga <laughs> kaibigan? So Jong is back with the blablabla. So madali yung intro lang mga kaibigan. Ha? Andito ako ngayon. Yun. Paunta, papunta, papunta ako ngayon sa Kongdo upang ibigay ito. Dahil bukas ay papunta na ako, uwi na ako ng Isabela. Pero bago ako mag-birthday, gusto ko makita si Cong T V, no? Kasi sobrang idol ko siya, kaya di ko napapalampasin tong pagkakataong ito upang makita siya. Kaya handa na ba kayo sumama? No? Kung gusto mo na ba siya makita ngayon? Handa na rin ako. Let's go! Boom! So yan yung nangyari kanina. Uh, after nun, pumunta ako ng Kongdo, tapos yung feeling na wala talaga akong chance na makikita ko sila. Ang sabi ko lang is magpapapansin ako or kung ano man mangyari. Pero ang nangyari doon, uh, habang nandun ako, nakaupo sa lab, biglang may lumabas na kabanda niya. I think member siya ng band. Tapos biglang pagbukas ng elevator, ang nakita ko na lang ay nandun si Cong na nakita ko, pre. Tapos magugulat na lang kayo, ito na yung susunod. Ha? Ito na. Yan na. three, two, one, pasok! Nakita ko si Cong, nakita ko si Cong. Wait lang, nakita ko si Cong. <laughs> Idol! Idol!
Sino kasama mo?
Ayun. Ako lang po. Hi, Ate V. Hello po. Ayun.
Anong, anong mission mo dito?
Gusto lang po, ano kasi po, malapit na mo birthday.
Oo.
Eh, gusto po kita makita.
Ay, taka. Eh, nakita mo na ako to.
Ay.
Anong, ano na?
Uwi na po ako dito lang. Hindi po!
Okay, okay na ba to? Ikaw, ikaw ang may birthday. Ano to, ba't?
Ay, hindi po. Ano po kasi, nung magtutumil.
Ah, bibigay ko sa'yo.
Ay, hindi po. Ako.
Oh, happy birthday.
Yeah! Happy birthday to you!
<laughs>
Hindi po, nung nag two million po kasi kayo, gumawa po ako ng ano.
Banner.
Opo, tapos nilakad ko po sa, dito po sa Top Morato.
Oo.
Yun, tapos pinakita ko po, nakita po ako nila Ate V, si Kuya Yo dun po sa taas nun. Ngayon po, ang gusto ko po, pupirmahan.
Ah, ito, pipirmahan.
<laughs> Opo.
Oh, sige, walang problema.
Sige po. Tsaka gusto ko rin po makita si, ano, Kuya Yo. Hey! Cheesecake ano ba? <laughs> Hello Kuya Yo. Ako po yung dun sa baba nun, yung nagpapabanner po na ano.
Ay, yung magulo!
Boss! Tingnan ko boss ah!
Anong lente yan? May lente niya, boy. <laughs>
Hindi, parehas lang po.
Parang basuka eh, no?
Masuka.
Ay, hello, si Boss Awi. Hello po.
Oy, tol, kamusta?
Hello po.
Ano yan, pre?
Ano ba yung hawak mo?
Idol rin po.
Ano ba yung hawak mo? Ilapag mo muna.
Ay, sige po.
Masamang tao kami sa totoong buhay.
Ah, po.
O, ba't ka ba nandito, ha?
Ba't mo kami idol? Ba't mo kami idol?
Wala po, ano kasi.
Wala pala eh.
Ano po, idol ko po kayo kasi.
Bakit? Hindi pwedeng idol mo lang kami, dapat may mabigat kang dahilan para maging idol mo kami.
Ah, kasi kayo po ang inspiration ko.
Pag idol mo kami, dapat binibigyan mo kami twenty mil kada buwan.
Finally!
Pag, pag
Ay!
Yung mga
tinatapatan mo kami,
Na-prank na po ako niyan eh!
idol mo mukhang pera.
pag tinatapatan mo kami camera, may bayad yan. May bayad ba yan?
Napanood ko lang po yan sa ano.
O, baka may shoot. Ay, di ba pala check?
Uy, ano to?
Sige lang, sige lang, sige lang.
Ay, kala ko tayo.
Asan yung ano?
Pareho kami ng camera oh. Ay, hindi. Pareho kami ng lente oh. Lente ni Idol. Cheesecake!
Cheesecake.
Tangasi! Tangasi ni Cong T V ni.
Oy, oy, oy.
Tol, nakita ko na sila. <clears throat> Kakaya magingay dito. Pero, doon sila, sa likod sila. Pero, dito di ako pinapansin ng mga aso nila. Pero kanina nung nakapatay yung camera, papansin na papansin sa akin. Dito, yun si Ate Luis. Nakita ko sila. Yun o. Nag-edit yata siya ng vlog ni Ate Gian. <clears throat> Tapos, si Kuya Yon nandito kanina nag-edit. Yun o, ito yung upuan ni Josh Pink lang. Tingnan natin kung ano feeling. Ito ba sumasabog to? Hindi sumasabog. Experience ko natin. Ayun, nakita ko yung dating camera ni Josh Pink. Ayun. Grabe, oo nga, ito nga talaga yung camera niya. Yung pinapakita niya sa vlog niya, na alastiko na talaga. Grabe. Ako po yung ano nun, kung malala niyo po yung ano, yung nagbablog po nun na magulo po dun sa baba, yung bago mag two million si Cong.
Na? Oh, teka, umahanga ako sa laki ng lente, oh.
Hindi, ano lang po yan, maganyan lang po.
Kakaiba yung camera niya, tol.
May kakainin ako.
Parang basuka yung camera ng tropa. Ano pangalan mo, tol?
Hindi, maga, Jong po.
Jong. Parang
Jongko.
Jong, parang Kong.
si Jong T V.
Sobrang nakakasindak, men. Kanina pa ako nakatingin sa lente niya, eh.
Hindi, nagpaparinig. Nagpaparinig, oh.
Di naman, ayos lang.
Hindi, ganito lang rin po yung camera nila. Malay mo po, hindi lang ganito yung makuha.
Oo, oh, yan din ang iniisip ko. Kanina pa ako nating ayos sa lente mo, tol, ah.
Practice, practice.
Oh, kere kere. Oy! Oh, laki lente na ito. Ang sarap ganito na ito. Astig to, tol. Pwede na mag-musically dito. Dapat sa'yo yan para ma-workout ka. Wait lang.
Opo.
Punta muna ako dito sa labas, tol. Sa...
Sige po, sige po.
Sayang.
Na-record?
Sayang yun.
<laughs> Hindi na-record.
Ang dami. Sayang yun. Ang dami na nating nadaldal nun.
Oh.
So, yung pinag-usapan lang namin, may pinag-usapan.
Opo, men. Ay, nakita ko pa ba yun? Nakita ko po yung camera mo.
Ah, ito yung ah, dinocument mo na to.
Opo. Opo, nakita ko na po. Nakakaawa nga po. May ganyan rin po yung unang camera ko. Kaso, di na po nagtagal sa akin kasi sobrang clumsy.
Ayos lang yun, tol. Basta nagsimula sa maliit, nasa malaki na tayo mapupunta.
Opo, pero...
Alright.
Opo, power talaga eh.
Started from the bottom now we here. Para saan ba talaga to?
Opo, pero ito talaga...
Na nasisindak ako dito. Para lang sa...
Hindi, hood lang po siya para yung invalid light.
Sa si...
Opo, yung kaya mo ang malaki.
Okay. Okay, gets, gets, gets.
Opo.
Sige, tol, pa ano na kami dun? Lurga na kami.
Sige po, sige po. Sige po, power.
Hmm, sige, sige, men.
Sige po, Josh Pin.
Ayan, lumabas na si Kuya Yo.
Oy, tol.
Ito pala.
Itong taong ito, ginagaya ko ang boses.
Huwag mo akong gayahin. <laughs> Hello po. Ay, hello Kuya Cong.
Sa mama ko.
Sige po.
Baba tayo.
Kaya pwede natin buksan to mamaya.
Mamaya.
Pero next week pa po talaga birthday ko sa ano pa.
Oh.
Sa April nine pa po. Kaso bukas lang po talaga. Uwi na ako sa Isabela. Kaya sabi ko, bukas po.
Kailan ka uwi, Isabela? O, pauwi ka na.
Opo. Kaya, opo.
Ingat ka.
Opo, kaya sabi ko po eh, sakto. Doon ako sa baba kanina. Uy, ito si Cong si Idol, sabi ko. Uy, congrats nga po pala kasi YouTuber of the Year. You know.
Hindi, na, hindi naman YouTuber of the year.
Ay, ano po yun?
Parang hindi ko rin alam.
Ay, mali yung pinasulat ko.
<laughs>
Ayun na yun. Ayun.
Hindi ko kunin lang tayo sa baba.
Ah, sige po.
Samahan mo lang ako. Tatamad ako minsan pag mag-isa lang ako eh.
Oh, pa-shoutout daw po yung mga katropa ko.
Sino?
Yun, by the way, nandito kami ni Kuya Cong sa ano, elevator.
Sa elevator.
Marami nangyari dito.
No?
Yung ano yan? Ano yan?
Uh, boss, si Yo yun.
Boss, wala ako dyan, boss. Ay, siyo.
Labas si Yo dyan.
Siyo.
Si Yo ang ano niya, pinaka-promotor niya.
O nga po, ginagaya ko nga po sa amin. Ginagaya ko pag nakita ko si Kuya. Yun, sabi ng mga katropa, uy, pwede mo maging kuya siyo, sabi.
Bakit?
Magpabalbas ka na lang, sabi sa akin.
Kamukha mo daw.
Hindi po. Kasi sabi nila, pagpataba ka na lang, kamukha mo na siyo, sabi sa akin.
Ba't nakasalamin ka?
Ayun.
Malabo ba yung mata mo?
Ah, ano lang po, anti-radiation kasi editing po kami sa school namin.
Ah.
Ito po yung mga ano. Yan.
Jello Vilyamin, Kyle Tabelisma, Matthew Tabligan, Ernest Ramos, Angelo Lucero, Joshua Maramba, Lance Magwan, Ray J. Bilguera, Olsen Manangan, Noelito Orani, J P Galang. Shoutout sa'yo. Buong Oblivion Photography Team. Mabuhay po kayo.
Power.
Power po sa inyo.
Yeah.
Kaya mo bukas ah.
Oh. Yun, kotse oh. Power. Kaya ba? Kaya ba na mukha ko, tol?
Sarap yan, tol. Ay, pagkain pala ng aso yan. <laughs>
Ito na po yun. Ay, ang bagal.
Doon po ako sa gitna, pinagaganon-ganon ko po ako.
Saan ka, Kali?
Apo, doon po sa ano, sa intersection po ng Kamuning.
Huwag mo na ulitin yan ha, baka ikamatay mo pa yan.
<laughs> Nag-subscribe nga kami, deads ka naman.
Pag nag three million po, sa EDSA naman.
<laughs> Walang jong yan.
Hindi, hindi, hindi kita ano ha, hindi kita pinupus gawin yan ha.
Wala akong damit, gagawin gano'n. Yan po.
Hindi sa akin galing yan.
Oh, narinig nyo ha, baka ikat mo to. Ano, ikakat mo pa?
Hindi sa amin galing yan. Huwag mong gagawin yon, sinabihan na kita.
Pa
Yan po, kinuha ko po sa gitna.
Eh, tawiran pala yan eh. Pwede
Opo.
Pwede ha, pero kung nasa gitna mapagpatintero ka.
yata yun. Mali yun.
Sobra.
Mukha po talaga eh.
Saan to sa may Tomas Morato?
Opo.
Hindi nang liit ka niya, urot itlog ka niyan.
Okay, okay lang po yan, sir. Hindi ko nga rin po inakala na makikita ko kayo nitong ano. Okay lang, tara, doon tayo, doon tayo, doon tayo. Yan, boom, sa mga kaibigan. Ah, uh, kung natanong nyo nga sa kami ngayon.
<laughs>
Yan o.
Yes, sure, mga kaibigan.
Oh, kaibigan.
Tao ng nakapalan namin na pagmumukha.
Saan to banda? Ah, dun sa ano.
Apo, doon po, apo, doon po sa baba.
Ang ano ko dyan, tol, ang sasabihin ko dapat sa'yo dyan, outline kasi yung ginawa niya, eh paano kung ginawa niya?
Opo, hindi makita.
Oo. Sabi, anong pinapakita nun? Ito, confession ha, kami tatlo na yun nandun. Ulo, sinong baliw yun? Nakagano'n kami doon sa ano, sa baba. Anong ginagawa nun? Baliw to. Power, power siya. Sabi ng gano'n, no? Power! Sisigaw kami mapahina. Bobo. <laughs> Gumagano'n kami. Gumagano'n kami doon. Pero yung, pero yung guts niya gawin yun, men, eh, di ba?
Iba yun, iba yun.
Oo.
Hindi, nung ano nga po, nung pagkakataon na ito, nung ito ko may, may tao, mataba, malapad. Sabi ko, uy, si... Sabi ko, kong, kong, ako ng kong, tapos eh, biglang sumisigaw. Nakita ko, may balbas, ay, si Yoto, sabi ko. Biglang sisigaw ako.
Mali. Si Daddy Louie yun.
Ay, Daddy Louie po ba?
<laughs>
Hindi, si Yopo nakita ko nun eh.
Yung una, yung una siya yung lumabas, tapos umatras kami, sabi namin, la, bobo to. <laughs> Sisigaw ka dun, no? Pero naano kami nun, sabi ko, iba to? Wala pang gumagawa nito dito.
Hardcore eh.
Tapos nung nakita ko po,
Oo, men.
Like, comment, and subscribe kay Jong T V.
yeah! Jong Medina po.
Jong T V number one. So, kaya,
Jong T V! Power.
Kasi kaya Josh Drake.
Bobo. Peace. <laughs>
Yan. Dahil sinigaw-sigaw mo na mag-subscribe sa akin, tol, thank you, tol.
Opo. Ako nga po, naki, ah, ah, nakita ko nga po yung, uy, Stylex pala bigay po ni Kuya Tata.
Jong T V. Ay! Binigay sa'yo?
Oo, binigay niya po sa doon po ako nagpapagupit sa kanya, mga monthly po. Alangan araw-araw doon.
Oh. <laughs>
<laughs> Yun, uh, una ko po, syempre letter C Kong. Yan. Ito po, sign po ni Ate B nung nakita ko po siya sa Fisher Mall. Oh my God! Oh my God!
Ay, ito, pirma ko to.
Opo, yan. Cong T V.
Power, ano ba?
Ah, uh, one pataas.
Payaman.
Papa-frame ko po yan after.
Nak no.
Oh.
<laughs> Jasmine na ba? Tilagay.
Alay ni Johnny, tol.
Ito, dito pina, ano, anong pangalan mo?
Jong po. J O N G.
Subscribe to Jong.
Yun o!
Jong T V.
<laughs> Jong Medina po.
Jong, Jong T V. Jong T V. Jong Medina, ayun o.
Oh, you know.
Subscribe to Cong T V and to Jong Medina.
Yeah. Ah, ito po, binili ko to kanina.
Nagabala pa.
Opo. Yun. So, wala po talagang sulitin to kasi uwi na rin po ako.
Ikaw ba yung nag-aaral pa?
Opo naman. Yan o.
Wala ka nang pasok?
Wala na po. Pauwi na rin po.
Best YouTuber of the Year! Hindi po sa akin galing yan ha. Hindi ko pa kiniklaim na ako yung pinakamagaling. Pero, oh, pero,
Pero yung resibo na nakapangalan sa'yo. <laughs>
pero ako yung number one tol. The best ako sa, bu sa buong mundo, ako yung the best.
Opo, number one, syempre.
Oo naman.
Best YouTuber to. Jong, thank you dito.
Opo.
Salamat dito. Maraming maraming salamat.
Opo. Salamat Kuya Cong din po.
Na-appreciate ko. Tikman natin. Tikman natin.
You know!
Kung wala kang ganyan, hindi ka lalabas.
Tikman natin.
Oh, tikman natin yung bitaw ni Jong. Ayan.
Yung doon sa Cong T V na kunin mo.
Nakikialam. Kumain ka na lang din.
Ah, sige. Kainin ko yung Cong T V. Best, ikaw ba yung ano?
Oh my God.
Ikaw ba yung best?
Ha?
Salamat po. Boss, ano yan?
Gago din.
Wala ka dyan ah.
Hindi mo yung ginawa nila.
Uh, wala, tinanggal nga talaga yung Kong. <laughs> Akala ko hindi. Tinanggal yung Kong mismo. Ayun oh.
Raulo eh, no? Gago talaga eh.
Alam ko na future ko ah.
Mas gwapo yung si Badyaw.
Ikaw po, good job. Kuya Yo. Kuya Yo.
May tattoo si Flix nine na.
Kuya Yo. Ito po yung sinisigaw ko nun.
Oh.
Yan po yun, yung flashcard. Papirma na rin po pala ako.
Oo ba? No problem.
Sige po. Sa Tina lang po. Alright. Alright. You know, yo, yun eh.
Okay ba yan?
Ano po mapapayo mo kuya sa mga starting na YouTuber gaya ko po?
Ako starting din naman ako eh.
Okay.
But what I do, I strive for the best. We must always strive for the best. Like what we do in our band, we always strive for the best.
Not bad.
Oh my God.
Pag nag-aaral tayo, we always strive for the best.
Yeah.
But, huwag natin kakalimutan ang nasa taas.
Yes. Oh my God.
Pasalamatan natin yan.
Oh my God.
Alright.
We really sac- just like in our band, uh, we sacrifice everything. I sacrifice my wife for this band.
Ay! Oo po, nanganak pala si Master Gio.
Ah, no, no, hindi yung asawa ko to.
Yung, an- yung asawa niya.
Ay, nanganak po pala yung... <laughs> Nanganak po pala yung asawa.
Yeah, so
Sir, congrats po. Congrats po. Congrats po sa'yo.
no problem, eh. Keep it up.
Ikaw po kuya, yung kailan ka po manganganak?
Di ako nanganganak, si Raulo.
Hindi, ilang months na po yan.
<laughs> Sumukutsarain kita.
Sige po. Thank you kuya Yo. Thank you po. Thank you po.
Ingat ka tala.
You know, opo.
Alright.
We really sac-
Legit reseller ng Cong Clothing sa buong Bulacan.
Hi! Salamat sa nagbigay nito. Ah, grabe. Hi, Marie! Sobrang thank you, Tito.
Tapos si Johnny ang hanapin niyo, basta Bulacan.
Dito ko siya nilalagay, oh.
Pangalan.
Nilalagay dyan. Sobrang favorite ko. Kasama ko pang natutulog minsan. <laughs> Thank you. Salamat. Sobrang cute.
Thank you po. Thank you po.
Salamat. Salamat. Salamat.
Yo, thank you po.
Kami pinagsasabi ko.
Yes.
Magic.
Tol, thank you. Ingat, Jong, ah.
Oo.
Balita mo na lang ako sa mga ano mo.
Sana soon magkita po ulit tayo.
Oo, oh, magkikita tayo. Ingat sa pag-uwi mo sa Isabela.
Opo.
Kamusta mo ka sa lahat ng mga paa doon?
Okay, Josh Drake. Bye-bye po. Josh Drake kaya. Opo.
Gusto ko yung sinadya mo pa kami dito eh.
Opo.
Babasahin kita dahil dyan.
Bye-bye po. Uy, wala pa basahan. Uy!
Wow!
Uy!
Sige po. Bye-bye po, bye-bye po, bye-bye po.
Mag-ingat ka ng trip niya dyan, basa.
Sige po. Apo, sige po, bye-bye po, bye-bye po. Bye-bye po, bye-bye po.
Shoutout sa lahat, buong Isabela, buong tiga Santiago, Isabela, Kawayan, Ilagan, Isabela. Sana makatugtog kami dyan. Imbitahan nyo kami.
Yes!
Power sa
Power, sige po. Ah, alam nyo ba, para sa akin, life is parang sunset yan. Kasi para sa akin, ako yung tipo ng taong nawawalan na ako ng pag-asang makita yung mga idol ko, pero hindi ako nawalan ng pag-asa. Kaya nga sabi nila every sunset, every sunset is a good ending, sabi nga nila, ba? Tama ba ako? Para siyang, basta hindi lahat ng ending ay pangit. Example niyan ay ang sunset. Isang halimbawa ng may end man, pero magiging maganda pa rin. Kaya, yun lang. Maraming salamat sa pagsubaybay sa mga bagay na ito. Ah, yun lang. Pangarap ko talaga to eh. Birthday wish ko. Natupad din. Yes! Woo! Kuya Cong, roll that outro!
Maraming salamat po sa panonood ng Jong T V, Jong Medina. Like, comment, and subscribe. Sige, Bina! Power!
Peace!
Alright.
Wow! <laughs> Nakakahaba yung hype. Sige pa.
Mas nagulat ako sa'yo eh.
Sige, Kuya Cong.
Jong, ingat. Salamat sa lahat ng ano.
Opo.
Good luck sa lahat ng ambisyon mo sa buhay, sa lahat ng pangarap mo. Step by step lang, brother.